Yummy, yummy.
Ang sarap!
Halo-halo pa more. Sarap, sarap, sarap. Mawas ba pag ano? Tatakpan?
Hindi, oo, maawa siya. Pero ngayon hindi na kasi. Konti na lang yung ano niya.
Ay, magbukor ka na mamaya.
Hmm.
Sarap ng alimasag ni Miray. Sarap sa kati-kati. Da, idamuon mo din. Ba ka? Ikot-ikot. Yan. Gusto mo ba, Miray? <laughs> Nakanganga na.
Naka-smile na yung lima sa'yo.
Naka-smile na yung alimango. Grabe yung ano no, taba niya oh.
Hmm.
Mataba siya, mataba. Mataba. Ilang minuto na?
Sa pula.
Ayun. So guys, luto na yung ating alimasag. So lalagyan na ni Inday Miray ng Sprite. seven Up o Sprite?
Seven up.
Ah, seven Up pala nilagay niya.
At lalagyan din natin siya ng, wait lang.
Yummy, yummy. Asin paminta.
No.
What else?
Uy, naubos na yung magic sarap ko.
Ewan ko sa kanya. Ha, ha, ha. Yummy, yummy, yummy. Masarap yung alimasag. Matatakam kayo kumain ng alimasag. Ano pa susunod mo?
Mamaya pag medyo tuyo-tuyo na siya, lalagyan natin ng <coughs> butter.
Balis, balis ka rin mo, be. Naligo ako, be. Huwag kang atsing-atsing dyan.
Mga, hmm.
Naligo ako, naligo. O mamaya pala maligo. Achong, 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 achong.
Walang papaalam.
Yummy, yummy. So guys, sinisipon pa yung naglalagay. <laughs>
Sorry po.
Natake sa amoy ng ano.
Allergy lang.
Allergy na, allergy na sa amoy ng alimasag.
Allergy ako sa gabi.
Alimasag. Masarap ng alimasag. Nilagay namin ng seven Up. Pwede rin naman Sprite. So wala kami Sprite. seven Up ang nilagay namin dyan. Yummy, yummy.
It's so yummy. Tapos may ilalagay pa kami din siya, guys.
Ah, wala na rin charcoal?
Ang daming charcoal. Yung isa, wag mo gamitin yung charcoal na isa, be. So, halo-halo with kamay. Halo-halo with kamay.
May sandok kasi. Hindi marunong. Oh, ang sarap. Oh my my.
Yummy, yummy, yummy. Sarap naman yan, Miray.
Siyempre.
Nakakatakam naman yan, Miray. Magkano kilo niyan?
Dito, fifteen S A R.
Ha? Mura lang. Ilang piraso na siya?
two, four, six, two, four, six, pito.
Oh, sarap yung may gata palalo.
Mm-mm.
Alam mo yung labong?
Oy, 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 oy!
Oy, sarap yun.
<laughs> Pag uwi ko, yari kang labong ka.
Labong. Masarap yung labong.
So, yan. Bali-balik rin muna natin ang mundong.
So, ayan na guys. Nilagyan na ng butter. Sarap niyan. May asin paminta na ba yan?
Yes. Pinakuluan ko na yan in asin and ano.
Para lalo siyang malinamnam. Yummy, yummy.
Mm.
Bakit na-stop siya, be?
Ha?